Hello po mga plantito plantita. Good morning po, good day po sa inyong lahat. At ngayon po ay Lunes, nandito po kami ni Nanay ngayon sa bukid. Ngayon po ay tanghaling tapat po at kaming dalawa lang. Naisipan namin maghanap ng ikakabuhay na pwede naming madala pag-uwi. At syempre bago ko po ipagpatuloy ito ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, Mj Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita. At para na rin po tayo mag-a-adventure po dito sa kabukiran po na ito na masukal po.
Di iga yan tangko kung may laya. Ayan, dalawa na rin. May nakuha na po kami dalawa naman. Tapos ayan, yung hulog naman po, oh. Kaya naka, ano na kami. Tapi na kita, Nay?
Pito.
Pito. Nakapito na kami. Dahil sa mga hulog na niyog, na laya. Ayan pong mataas na kahoy ay isa po yung gumihan na kung saan yung bunga niya din ay kinakain po, na parang similar siya sa parang langka yung balat. <laughs> Or ugob. Ugob na lang. Yung ugob yung maliliit na parang hawig sa langka. Ugob. Ano ba sa Tagalog ang ugob? <laughs> Ano na ang ugob na? Kamansi? Ah, kamansi. Ito pong ano, yan, gumihan, para siyang hawig sa kamansi. Kinakain din po yan at napakasarap. Ang niyog po kasi dito ay matataas. Ayan, kaya ang hirap din kuprahin. Kaya naghahanap na lang po kami. Ang tawag po niya na kinukuha na lang namin yung mga nahuhulog ay tangko. Tangko, yun nga po, tatangkuin na lang namin or kukunin na lang yung mga nalalaglag, na laya na nanyog, yung magugulang na po na niyog. O, paano na yan? Saan maagi? Iyo, digdi ang agihan. Wow, may tangko na naman kami. Pang 9. Sobra pong apil nitong ano, giant fern sa bukid. Sobrang presko.
Pang-10 na ni Nay? Ay. Pang-11 na. Dati nagtanom ko kaniyo, dai man nabuhay. Magayon kaya ang dahon, mahibog. Ini gud marugi na, nakatanom digdi, kundi na ano gud, nabuwal. Aya, andyan.
Ayan na.
Nabuwal tapos yaon na dyan. Mayo naman ning ano, tangkoon sa inutan?
Mayo na, mayo mga bunga di, ano.
Ah, mayo ng bunga.
Kasi kay taas na, ano pa, nagsaro bunga dyan.
More than 10 na rin po yung nakuha naming niyog ni Nanay. Dapat po mga 20 ang makuha namin para hindi sayang yung aming lakad. Ayan po, naka-12 din. Kulang pa na yung walo. <laughs> 12 pa lang. Mayo nang rata. Walang nahulog. Hanggang dito na lang po yata, 12 lang ang aming natangko.
Limpis kang bunot.
Di, dira kulaon an. Or saditon man lang. Ito po ay may ampol na at hindi na po ito alisin para hindi po mabulok agad. Ito nga po ay naalis na, pero ito hindi pa inalis. Masiram na ang ampol kani. Ang problema naman kani nguyang gulayon. Gugunawang kani. May halaman, wild begonia. Wild begonia. Uwian na kami. Ito na yung niyog at saka kumuha kami ng konting mais na medyo lumbod pa, mura pa at gagaripin.
Tapos ayun si Nanay. Nasa knapsack niya naman yung nyog. Pero dadaan pa kami doon sa may kalabasa at kukuha kami ng lubas. Pang-asim dito sa gagaripin. Ito yung pang-asim sa ginarip na mais. Ayan. Pero doon ako kumuha sa isa. Diyan. Kanina, nag-harvest naman po si tatay ng kalabasa. Nasa 20 kilos yun. Naibenta naman namin doon sa bayan. 25 na lang ang kilo. Nalisa, Nay? Iyo kuhuno na ta. Ilagay ko na lang ito dito. Wait po, ang hirap mag-video ng... Ayan po yung ano, mais na kinuha namin na gagaripin. At yung lubas, yung pang-asim na dahon ay talaga pong dinurog ng maigi. Para, sabi kan sa Bicol, dai makahakla. Para mas smooth lang pong lunukin. At talagang lasang-lasa po yung dahon po ng lubas, yung asim, yung pagiging natural na lasa. Yung natural po talaga na asim. At ayan, kakain na po kami at napagod ang mga Latina. Latina ng bukid. <laughs> Latina. Ayan. Kami yung mga Latinang mambubukid. <laughs> Hindi po, joke lang. Hindi po to at kami ay kakain na. And thank you so much sa pagsama po sa aming adventure ni Mother, sa pagtatangko, sa paghahanap ng niyog na mga nalaglag na panggata. And thank you po sa mga nanonood, sa mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share, at sa mga nadadagdag na subscriber. Thank you so much po and God bless you all.